Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Juancho Arnaldo, shoutout kay Chris Abanador.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Walang magawa si Su Yingxia na inilabas ang invitation na nakalagay sa siwang ng pinto. As soon as Wei Wei read it, he felt helpless. Bukas ng gabi, mukhang kailangan nating hatiin ang dalawa, inabot ni Su Yingxia ang imbitasyon kay Han Sanchen. Hindi na kailangan pang tingnan ni Han Sanchen, ngumiti siya at sinabing, invitation ba ito ng pamilya Zhou? Tumango si Su Yingxia, oo. Kautian ang sanhi ng pangyayaring ito ngayong gabi, bagamat hindi ko ito isinapuso, naniniwala akong medyo natatakot si Zhou Yong, kaya naman, normal lang na magpadala siya ng imbitasyon para imbitahan tayo sa hapunan. Then saan tayo pupunta? From a rational point of view, I would definitely choose the Guan family. After all, it's just an apology game. Napangiti si Ivory, kung ganoon ang pamilya ng Shangguan ay hindi nakikitungo sa sitwasyon. Hindi ka dapat umibig sa kakaibang kagandahang iyon, hindi ba? Ano ba naman, walang magawa si Han Sanchen, alam din niyang hindi talaga nagseselos si Ivory, hindi mo ba naisip na medyo kakaiba? Anong ibig sabihin? Ito ay tungkol sa Shangguan Qingyan ngayon, sabi ni Han Sanchen. Napakunot ang noo ni Ivory nang banggitin ito ni Han Sanchen, pagkatapos pag-isipan ito ng mabuti, tumango siya, ayaw mong banggitin ito, ngunit gusto ko rin itong banggitin. Sabihin mo sa akin ang tungkol dito, sabi ni Han Sanchen. I don't know how to start, you may say that this is abnormal, in fact, there is no logical problem in the whole process. I have also observed Shangguan Qingyan, and she does not have any cultivation level, so here is the explanation, walang mali sa kanila mismo, at malamang na hindi sila pumunta dito para sa anumang layunin. Tumango si Han Sanchen, kaso nga, sinuri din niya agad ang Shangguan Qingyan at Shangguan Qinghai, ngunit walang mali sa kanila. Napaka-ordinaryo lang nilang tao. Pero ang kakaiba dito, masyado silang mukhang businessmen, pero medyo iba ang pakiramdam ko, sumimangot si Ivory.
Sa mahabang panahon, ang Suying Xia ay maaaring ituring na sumusunod sa Han Sanchen mula timog hanggang hilaga, at nakilala ang maraming mayayamang negosyante sa mga sikat na tindahan. Ngunit ang mga taong ito ay may isang katangian, iyon ay, hindi mo masasabi na sila ay ganap na walang silbi, mayroon silang ilang paglilinang, ngunit ito ay napakababa. Kahit ang mga eksperto sa loob ay segunda manong produkto lamang ni Ivory at ng iba pa. Ngunit ang mga segunda manong kalakal ay mga kalakal din. Ang mga antas ng paglilinang ng Shangguan Qingyan at Shangguan Qinghai ay hindi rin itinuturing na mabuti. Bagamat ang mga mayayamang negosyante ay may sariling mga tagasunod upang protektahan ang kanilang kaligtasan, tila hindi makatwiran para sa Panginoon na walang kultibasyon. Tumango si Han Sanchen, isa ito sa mga pagdududa. May isa pang pagdududa, iyon ay, ang Shangguan Qingyan ay nasa panganib, nakasimangot si Han Sanchen. Isa itong sikat na tindahan, at talagang hindi siya naniniwala na may makakatagpo ng anumang panganib dito. Kahit na si Cao Tian ay talagang isang tanga at isang taong may kapansanan, at ang paggawa ng mga krimen sa isang sikat na tindahan na tulad nito ay karaniwang nagdadala ng sariling pagkasira ng pamilya ng Cao, naniniwala rin si Han Sanchen na hindi dapat siya lamang ang ganoong tao. Siyempre si Han Sanchen ay hindi taong galit sa mayayaman, alam din niya na ang ilang mayayamang binata ay mabubuting tao, maalam at matino. Ngunit ang ilang mga tao ay nagiging walang batas sa ilalim ng impluwensya ng pera. Ngunit nangyari na walang nangyari sa iba, tanging si Cao Tian lamang ang gumawa. Ang ibig mong sabihin ay bagamat ang Cao Tian ay isdang handang kumagat sa kawit, maaaring walang kawit sa isang lugar na binabantayang mabuti tulad ng isang sikat na tindahan, sabi ni Ivory. I have a hypothesis, ibig sabihin, may isang taong sadyang magpapadala ng isang uri ng paalala kay Cao Tian, kung ano ang maaari mong gawin at iba pa. Cao Tian is not a good bird in the first place, natural, sa sandaling ihagis siya ng ilang beses ng iba, masisira ang utak niya, naiinitin ka ba? Tanong ni Han Sanchen. Kung iisipin mong mabuti, ang posibilidad na ito ay umiiral. Gayunpaman, kung ito ang kaso, kailangan nating maghinala na ito ay isang bitag na sadyang itinakda ng Shangguan Qingyan, ngunit, ano ang layunin niya sa pagtatayo ng gayong bitag? Sinasamantala ba niya ang pagkakataong tumawid sa pamilyang Cao? Nagdududang tanong ni Ivory. It's not like she wants to cross the Cao family, she doesn't need to put herself at risk, they have been peacefully living in the mall for so many years, kaya walang matinding puot, ano ang layunin at kahalagahan ng paggawa nito ni Shangguan Qingyan?
I can't think of it. Tinapos ni Han Sanchen ang kanyang mga salita at tumingin kay Ivory, kaya, sa pagbabalik, may iniisip talaga ako. Ano? Tayo ang target ng Shangguan Qingyan, sabi ni Han Sanchen. Tayo. Yes. Although I don't know what her specific purpose is now, I have a vague feeling that if his target is U S, it is most likely related to magic. In addition, they have weapon souls in their hands, this kind of thing, so no matter what the purpose is, I must admit that I am interested, sabi ni Han Sanchen. So, punta tayo sa Shangguan's house bukas ng gabi. Umiling si Han Sanchen, hindi, pupunta ako sa bahay ni Joe bukas ng gabi. Bakit? Play hard to get, sabi ni Han Sanchen. Kung ang pamilyang Shangguan talaga ang pinaghihinalaan nila, mas magiging hindi komportable na mawalan sila ng gana sa oras na ito, na talagang pinakamahusay na pagpipilian. Ito ay teorya ng laro, sa simula, mayroon kang ganap na inisyatiba. Ikaw, mapait na ngumiti si Ivory, puno ka ng pandaraya. Walang paraan, sa isang lugar na parang mundo ng Bafang, kung wala pang iilan na maingat na pag-iisip, namatay na sana si Han Sanchen ng sampung libong beses. Wala siyang bentahe at walang background, kaya siya lang ang makakaasa sa sarili niya most of the time. At bukod sa aking katawan, ano pa ang aking pinakamalaking kayamanan? Hindi naman masamang gamitin mo pa utak mo, magpahinga na tayo. Kinaumagahan, nakahanap si Han Sanchen ng isang katulong sa sikat na tindahan at naghatid ng liham sa pamilya ni Shangguan. Kumunot ang noo ni Shangguan Qingyan matapos matanggap ang sulat. Qingyan, anong nangyayari? Nagkataong lumakad si Shangguan Qinghai sa bulwagan, tumingin siya kay Shangguan Qingyan na may hawak na sulat na nakakunot ang noo at hindi maiwasang magtanong. Dad, kakatanggap ko lang ng letter from Mister Su and the others, may gagawin daw sila mamayang gabi at hindi muna sila makakarating, nag-aalalang sabi ni Shangguan Qingyi. Sabi niya kung kailan siya pupunta ulit sa pwesto natin. Tanong ni Shangguan Qinghai. Hindi, kung meron man, hindi ako mag-aalala, sabi ni Shangguan Qingyan. Wala silang pakialam kung dumating man si Han Sanchen at ang iba pa ngayong gabi, ang mahalaga kung dumating man sila o hindi. If he sets a time, then of course she can choose to wait. Pero hindi niya lang sinabi. Kung ang relasyon ay isang pagkakataong pagkikita lamang, kung ang oras ay hindi malinaw, karamihan sa mga tao ay talagang alam na ang ibang tao ay maaaring hindi na bumalik sa lahat. We will meet again when we have time in the future. In fact, it is equivalent to being polite on the surface, malaki ang posibilidad na hindi na tayo magkikita. Napabuntong hininga si Shangguan Qingyan. Para kayong magkakaibigan na matagal mo nang hindi nakikita na nakabangga sa kalye.
Pagkatapos makipag-chat para sa ilang mga salita, bawat isa sa iyo ay magalang na nagsasabi na mayroon kang oras upang gumawa ng appointment sa hinaharap. Lahat ng may alam tungkol sa paggawa ng appointment kapag sila ay libre ay alam na ang lahat ay may oras upang gumawa ng appointment, ngunit ito ay talagang mahirap na sabihin kung gumawa ng appointment o hindi. Hindi ba yon ang ginagawa nila ngayon? Anak, ano ang dapat nating gawin? Ang Shangguan Qingyan ay napakagulo din, gusto mo ba siyang imbitahan ulit? Kung masyadong sinadya, hindi talaga maganda. Gayunpaman, ang pagdiriwang ng anibersaryo ng sikat na tindahan ay matatapos na sa loob ng dalawang araw, at lahat ay ganap ng magkakahiwa-hiwalay noon. Mas mahirap magsama ulit. Ang pagpapahaba ng iyong ulo ay parang kutsilyo, at ang pag-urong ng iyong ulo ay parang kutsilyo. Biglang nagkaproblema si Shangguan Qingyan. Dad, don't be impatient and wait a little longer. I'll think of a way. Tinapos ni Shangguan Qingyan ang kanyang mga salita, tumalikod at umalis sa bulwagan. Sa gabi, pumunta sina Han Sanchen at Ivory sa tirahan ni Joyong. May kaunting lakas si Joyong, hindi lamang siya kumuha ng mga chef mula sa mga sikat na tindahan, ngunit kumuha din siya ng labing-anim na chef ng sabay-sabay, na may kabuuang walong mga lutuin. Hindi niya alam kung ano ang gustong kainin ni Han Sanchen, kaya't niluto niya ito sa isang kaldero at kumuha ng maraming chef hanggat maaari, para lang mabusog ang panlasa ni Han Sanchen hanggat maaari. Ang tirahan ni Joyong ay hindi pinalamutian ng mga ilaw, ngunit sina Joyong at Kao Soy ay personal na naghihintay sa pintuan upang batiin sila ng maaga, na lubos na nagpakita ng kanilang katapatan. Mister Su, Madam, sa wakas nandito ka na, halika na, pasok ka na sa loob. Masiglang inanyayahan ni Joyong ang ilang tao na pumasok sa loob ng bulwagan at pagkatapos ay umupo sa kanilang mga upuan. Mabilis ding dinala ng mga katulong ang lahat ng pinggan sa hapag, sa kabuuan ay tatlumpu't dalawang pinggan. Natapos ka na bang kumain ng napakaraming pinggan? Mapait na ngumiti si Han Sanchen. Anim na tao lang ang mga nakaupo talaga sa main table. Si Kao Soy at ang kanyang anak, ang ikatlong tiyuhin ni Kao, sina Joyong at Han Sanchen. Ngumiti ng mahina si Joyong at tumingin kay Kao Soy at sa kanyang anak, ipakita mo ang iyong katapatan. Nang matapos siyang magsalita ay tumayo agad ang mag-ama. Si Kao Soy at Kao Tian ay unang yumoko kay Han Sanchen. Pagkatapos, naglabas si Kao Soy ng isang maliit na mahogany box. Ang kahon ay halos kasing laki ng palad at napakapinong. Mister Su, ito ay isang maliit na pag-iisip mula kay Kao. Pagkatapos ay iniharap ni Kao ang kahon, nagpapasalamat si Kao sa kagandahang loob ni Mister Su kahapon. Bukod pa rito, nagpapasalamat din ako kay Mister Su sa pagpapaaral sa aso. Seryosong salita ni Mister Kao, kumilos si Su para maturuan ng leksyon ang maharlikang amo, kung hindi ka magagalit ay ayos lang, bakit ka pa nagpapadala ng regalo?
Hindi ko matatanggap ang regalong ito, marahang umiling si Han Sanchen at tumanggi. Aral talaga ni Mister Su ang iligtas ang buhay ni Quanzi, same time na sinabi ni Cao Soy, kung hindi mo ako pinigilan noong nakilala mo si Mister Su, si Quanzi ay naging mainitan ang ulo at gumawa ng isang malaking pagkakamali. Sa oras na iyon, kung nakagawa ako ng pagkakasala sa isang sikat na tindahan, huwag nating sabihin kung papayagan tayo ng pamilya ng Shangguan. Natatakot ako na hindi tayo paalisan ng may-ari ng sikat na tindahan na mag-isa. Si Cao Soy ay laging kailangang humanap ng dahilan at dahilan, payagan ang iyong sarili na ibigay ang regalong ito. Sa totoo lang, hindi maiiwasan na parusahan sila ng mga sikat na tindahan. Pero kahit saan ka magpunta, pinapanood mo talaga ang mga tao na nag-o-order ng pagkain. Ang pamilyang Shangguan ay mga kilalang panauhin, ngunit ang kanilang katayuan ay halos katumbas ng sa pamilya ng Cao, at ang mga sikat na tindahan ay maaaring humawak ng mga bagay ng patas. Ngunit huwag kalimutan na sa likod ng pamilyang Cao ay mayroong pamilyang Zhou, at ang katayuan ng pamilyang Zhou ay halatang hindi maihahambing sa maliit na pamilya ng Shangguan. Sa makatuwid, sa kadahilanang ito, magiging kampi ang mga sikat na tindahan. Ganap, so, hindi talaga siya masyadong nag-aalala tungkol doon. Ang mas inaalala niya ay ang mood ni Han Sanchen, gaya nga ng sinabi ni Joyong, natatakot siyang gamitin ng ibang pamilya ang kapangyarihan ni Han Sanchen para masira ang balanse. Sa makatuwid, ito ay kinakailangan upang magbigay ng mga regalo upang makabawi para dito, ngunit imposibleng sabihin ng direkta ang dahilan, at maaari ka lamang makahanap ng isang bahagyang mataas na tunog na dahilan. Matapos magsalita si Cao Soy, hindi niya nakalimutang bigyan si Cao Tian ng isang maliit na siko ng tahimik, hinihiling sa kanya na magsalita ng mabilis. Kagabi, si Cao Soy talaga ay nagbigay kay Cao Tian ng maraming aral at tinuruan siya ng marami tungkol sa kung paano magsalita. Para sa araw na ito, ang maldita na batang ito ay maaaring umutot ng ilang beses. Mabilis na ibinaba ni Cao Tian ang kanyang ulo sa mga oras na ito, Mister Su, I'm sorry, Cao Tian was reckless and almost made a big mistake, pinigilan ako ni Mister Su in time. I was so hot at that time that not only I didn't know how to be grateful, but I also vented my anger on Mister Han, his body looks like he deserves to die. I bought this gift with my pocket money. It's not a very good gift, but it's still my heart. I told my father that I will use the extra money to buy gifts. On the one hand, it is to honor and thank you, and on the other hand, it is also a decision made by Cao Tianli.
Hindi ko na muling gagamitin ang perang ito sa hinaharap. Gagawin ko ang sinabi mo at magsisimula ulit. Ngumiti si Joe Yong, dahil ang pera na ito ay pera ng pagsisisi ni Joe Tian, sa palagay ko ay dapat tanggapin ito ni Mister Su, sa kabila ng lahat, sa isang tiyak na lawak, ikaw ang kanyang tagapagturo sa ikalawang yugto ng kanyang buhay, tanggapin mo ang kanyang regalo, ito ay isang patotoo din. Walang choice si Han Sanchen kundi ngumiti ng mapait, kakaiba talaga ang bibig ng mga ngalakal, pagkatapos ng lahat ng sinabi niya, hindi na mahanap ni Han Sanchen ang anumang dahilan para tumanggi. Okay, kung ganoon, tatanggapin ko itong regalo, kung hindi, pakiramdam ko hindi na ako makakaalis dito. Isang mapait na ngiti ang ibinigay ni Han Sanchen at nag-aatubili na tinanggap ang kahon ng regalo. Saktong bubuksan na niya, sinabi ni Cao Tian, Mister Su, umuwi ka na at buksan mo itong regalo. Walang magawa si Han Sanchen, ano ito, napakahiwaga. Humalaklak si Cao Tian at sinabing, dahil lang sa misteryo na sana mabigyan ng surpresa ang asawa ko pag-uwi ko. Tumango si Han Sanchen at iniligpit ang mga gamit. It can't be something to trick me, right? Like paglalagay ng poison or something, biro ni Han Sanchen. Paano ito posible? Kung ayaw ni Cao Tian sa kanyang buhay, hindi ba gugustuhin ng iba sa pamilyang Cao at ng pamilyang Zhou ang kanilang buhay? Ngumiti si Cao Tian, bihira ang bagay na ito, I guarantee na magugustuhan ito ni Mister Su. Sige, uuwi na ako at I dismantle ito, ngumiti si Han Sanchen, napakahiwaga ng kabilang partido, ngayon ay curious na talaga siya kung ano ang nasa loob.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!